Ngayon, uh, iniisip nga natin yung mga probability, malaki na. Hindi possibility, probability na ng giyera ang mangyayari. So, tuloy-tuloy tayo. So, ngayon ay ang pag-uusapan naman natin, ano ang diskarte natin kaya kung sakali ngang matuloy ang giyera. Ayan, kung matuloy ang giyera, ano ang diskarte natin, no? Kaya nga po pinagsama ko na tong uh, talakayan at uh, kadiskarte dahil hindi ho tayo nakapag-programa ng mga nakaraan. So, pag-usapan ho natin sa ating programang Kadiskarte ngayon, ano ang ating gagawin, mga kadiskarte, kapag tayo ay napasama na nga sa gera na to. Ayan. Number one, tamang pag-iisip, possibility versus probability. Yung mindset ho natin. Ha? I-ready na natin ho yung utak natin na talagang merong probability na malaki. Bakit? Eh kasi kumbaga ho sa ulan eh, yung kalangitan, nakita nyo, pagka ang kalangitan po ay nagdilim, mas ma, mas malamang na umulan. Eh yan o, nangyayari ngayon eh. Wala silang ginawa kundi mag-anuhan ng mis, magtapunan sila ng missile sa kani-kanilang mga kaaway. Ano pa ho ibig sabihin yan? Di po ba? So, bagamat malayo sa atin, pero alalahanin nyo, kaalyado po tayo. No? Kaalyado tayo ng mga kaalyado. No? <laughs> Eh, ganun ho talaga eh. Kampihan na mangyayari ho dyan eh. At sana nga po ay wag naman sanang mangyari dahil wala nang pagkakataon na umurong kapag ka ito po ay naumpisahan at kalungkot-lungkot ang mangyayari, hindi lamang po sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Ang ating pong mga inaasam na mga masasayang buhay, kahit na medyo may kahirapan ng buhay, ay mawawala ng lahat. Paano yung ating mga anak, mga apo na nag-aaral na hindi pa sila nangangalahati sa kanilang buhay, ay malamang na mawala na sila ng pagkakataon. Yan po. Eh tayo mga nasa kahaponan na eh. Nasa kalagitnaan na ng ano, ng ng buhay ay okay na ho yun. Pero doon sa mga kabataan na nag-aaral pa lang, matatapos pa lang ng college, na nangangarap na magkaroon ng magandang buhay, pagkatapos ganyan ho ang mangyayari, no? Masakit. So ano yung tama nating pag-iisip? Yung probability, kailangan paghandaan natin ho yan. Yung mindset natin, tanggapin na natin kung ano talaga, no? Uh, hindi natin pwedeng uh, ialis sa utak natin na ano ho, na wala, walang mangyayari dyan, puro ganun lang. Hindi ho, dapat nakahanda ang utak natin.
Eh kung hindi mangyari, di salamat sa Panginoon, no? Maraming maraming salamat. At it, siyempre, idinadalangin natin sa Diyos na siya ang lahat ng nakakaalam ng lahat ng nangyayari. Eh, wag nang mangyari yan, no? Matuloy ang World War Three. Ah, paano kung mangyari? Ah, para ho ba yun? Sana sabi nga natin kanina, para bang yung uulan, uulan ba o hindi? No? Kasi nakita natin sa kalangitan nga eh, na dumidilim ang langit. Yan. Parang ganun ho ang um, pag, ano, pag, uh, pagpaparis natin, ano? So, ang pangatlo, yung paghahanda, bahagi ng ating paghahanda. Siyempre, sinasabi nga po, para tayo makahanda, sumali sa Reserve Force ng Armed Forces of the Philippines, maging reservist, no? Mga professional sa bagay, mga professional po daw ang nagtapos sa college, ang uh, ang mga kinukuha dito at bibigyan pa ng another pag-aaral, no? Yung matagal na pag ma, ano pa, yung mataas na pag-aaral sa um, sa ganitong uh, uri ng ng kaalaman. At paano yung hindi nakapag-college? Pumunta po kayo sa military camp na pinakamalapit. Hmm. At siyempre, ano pa susunod natin gagawin? Ba, alamin na ho natin ang daan patungo sa pinakamalapit na kagubatan. Uh, wag ho tayong tumawa dyan, pero sa katotohanan, yun ho siguro isa sa makapagsisave sa atin, ang kagubatan. No? Kasi ho, usually pagka giyera mundial eh, ang binobomba nila yung mga syudad, no? Yung mga military ano operation nila eh yung uh, lugar ng mga military ano ng mga kalaban, no? Yung at mayroon bang mga gamit tayo para sa mga uh, camping sa kagubatan? Kunyari, mag, parang camping ang mangyayari, pero lalo na ho yung mga sanay sa buhay urban, hindi sanay sa buhay na rural. Eh hindi talaga rural yung ano, yung bundok. <laughs> Sobra sa ano, pinakamatindi sa rural yan eh, no? Eh biruin nyo, hindi nyo halos makikita siguro yung dadaanan nyo kung wala kayong mga dalang mga itak na panghawi ng mga halaman o mga ng mga puno. Ewan lang natin kung may mga puno pa nga, no? <laughs> Pero sinasabi po natin, ang pagpunta sa bundok ay hindi biro-biro kasi may kasama ho talaga tayo ditong uh, bagamat siya ay napaka-brilliant, eh mga bundok na Sierra Madre ang pinapanik nito eh. Kasi oh, eh, makabayan ho talaga ito. Ito si ating uh, kasamahang mapagmahal sa kalikasan, si Mister Chot Velasquez. Kaya alam niya, sinasabi niya, tita, tama yun. Yung pinag-uusapan ho natin. Sa kaya tayo pupunta, no? Eh, hindi tayo pwede magtago sa kubeta. Sa Taco Beach natin, eh, sigurado bomba mangyayari sa atin doon. Hindi rin ho tayo pwedeng maghukay ng lupa at baka paghukay natin, eh, tubig ang lumabas, lalo tayo na disgrasya. <laughs> Di ba? So, yung pinakamaganda, sabi ho, eh, Pumanik tayo ng kagubatan at alamin ngayon pa lang, paano ba pagpunta dyan sa Sierra Madre o ano pang mga kabundukan, yan, no? Meron hong kwento kami na kasama dito sa atin sa samahan, si Mister uh, Gil de Ala, na kasi naabutan po niya raw ang gera. Sabi na, sabi po niya, mula daw sa San Pablo, pumunta sila sa gubat ng Nagcarlan, Laguna. At katabi yun ng Province of Quezon. Ayun, kaya medyo naligtas sila doon kasi hindi uso tao doon eh. No? <laughs> Puro mga kahayupan ang mga nando doon. <laughs> Kaya hindi iisipin ng mga kalaban na bombahin yan dahil may mga ano diyan, may mga sundalo diyan, mga kung ano-ano. Eh siyempre, hindi nila alam na lumikas doon ang mga eh, ibang Pilipino. At yung, yung mga Pilipinong sumaklolo o ano, uh, sumik, nang sumiklab po ang digmaang World War Two, pumunta nga sila sa, sa, sa bundok, sa kabundukan, sa gubat, no? Ang tanong, kaya ba natin ang mabuhay sa gubat? Eh, sagutin niya ho yan. Baka kasi pag nakakita kayo ng ahas, eh, mahimatay kayo. Eh, bulati lang makita natin, nahimatay na tayo, di ba? O kaya yung mga, ano ba yon, yung maliliit na centipede, di po ba? Eh, masanay na kayo. Mga sawa sasalubong sa atin dyan. <laughs> Di ba? At saka malalaking ibon. Eh, tsaka, uh, hindi ho magandang, eh, ika nga eh, yung mga galing sa urban, sanay na mamuhay sa urban at pupunta sa kagubatan. Magdala ho kayo ng makakapal na jacket dahil sigurado kakagating kayo ng mga lamok na ngayon nyo lang makita kung gaano kalalaki, no? Galit na galit, galit na galit kayo sa mga lamok kung nandun kayo sa urban, na binobomba nyo agad ng mga kung ano-ano. Ay, John, kahit anong bombang gamitin ninyo, <laughs> talagang pati tenga nyo papasukin. So maganda po tayo dyan, no? Eh kung gusto nyo lang, eh, kailangan no, lahat iisipin natin yung mga probabilidad na meron tayong tsansa na, maka, na mabuhay. Eh, walang iba kundi siguro uh, yung pagpunta sa kagubatan, no? Dahil hindi nga tayo bobombahin ng mga kalaban dyan, binobomba nila yung mga, mga sentral na mga alam nilang nandoon na mga sophisticated din na mga kagamitan panggera, no? Di ba? At alam natin kung ano ang, ang mangyayari kung hindi naman tayo lilikas dito tayo sa ano sa sa siyudad, sa syudad, baka sakaling lusubin na tayo ng Xi Jinping, no? <laughs> Abebala kayo dyan. Kung naaalala po ninyo, isang ayon sa kwento ng aking lola, yung mga anak daw po nilang babae, eh, kinalbo nila at pinagsombrero at ginawang lalaki kasi po re-rapin ng mga Hapon. Pati yung mga sanggol, alam niyo po ba, na ilang beses ko hong narinig yan, hindi lang sa lola ko, kundi doon sa mga matatanda na nakaabot ng World War Two, hinahagis daw po sa ere at sinasalo ng bayoneta. You see? Uh, ano ho, napaka, napaka, ano ho, nakakaiyak. Eh ngayon, gusto niyo po bang mangyari sa atin yan? Kung kayo ay mag-decide na ma- dito na lang tayo sa ano, sa Manila. Sige, hintayin niyo po yung mga Chinese na mga loko-loko, no? Uh, dito pa lang sa Pogo eh talagang inaayos nila yung mga yung mga babae natin eh, di ba? Eh ngayon pa kaya kung magkagera na ganyan, pipilahan ho kayo diyan. Pila balde mangyayari sa inyo diyan. So anong mangyayari? Gagahasain lahat ng mga Pilipina. Walang i, wala ho sigurong sasantuhin yan. Matanda, matanda, bata, may asawa o wala, pwedeng tumaya. Parang gano'n, no? So, dapat pumunta na tayo sa bundok. Pag dumating ang mga Chinese dito, expect natin ang ganyan na mangyayari. Kasama ho sa ano yan eh, sa digmaan eh. No? Laging itatak. Yan. Tandaan nyo to ha, ito yung mga uh, karapat dapat natin gawin na dapat uh, laging itutok ang ating mga tenga sa mga balita. Manood ng mga balita, ayan, sa mga sa ating television. At syempre, huwag hong kalimutan, tutukan niyo po ang ating YouTube and F B page, ang Elizalde Broadcasting, na <laughs> parati pong <laughs> magbibigay sa inyo ng updates, no? Kahit na huli, updates pa rin. <laughs> Yan po. Pero ang katotohanan, eh, tumatawa lang ho tayo, pero maging serious po tayo lagi. Huwag ho tayong papaltos na uh, mag-updates tayo ng mga balita. Ano na ba ang nangyayari sa uh, Israel? Ano na ang mga hakbang ng Amerika? Et cetera. Di ba? Para kung ano man ay meron tayong mga uh, sa isip natin. Hindi lang ho sa ating bayan, kundi sa sarili nating pamilya. Saan tayo tatakbo? Sa kubeta? Hindi ho pwede yun. Kahit na maganda kubeta nyo, uh, iwanan nyo na yan dahil hindi ho makakatulong sa atin yan. So, yan po mga minamahal nating kadiskarte. Maraming maraming salamat po. Uh, Miss Teodora Villato is watching. Salamat po. And sabi ni Mister Samuel Gabot, Winfred, get well, ASAP. Thank you po, sir. Sir Gabot. Ay, ito ko na uh, masyado po akong nababothered, pero I have to ano, uh, continue my, my, my obligation here sa ating pong kumpanya. And pagkatapos po nito, eh, talagang diretso na po ako sa bahay. So yan po mga minamahal nating kadiskarte. Mula po sa ating programang E B Talakayan, sugod sa kadiskarte dahil lagi ho tayong late, pinagsama ko na. Anyway, uh, magkasama naman ho yung ating topic. Harinawang mas maliwanagan ninyo at uh, uh, magkaroon tayo ng mga kaisipan na ba, mukhang tama li, ah. Eh, tama yung sinasabi ni Mel Elizalde na paghandaan natin. Di po ba? Totoo po yan. Huwag ho natin yung isa, isang tabi o baliwalain. Sapagkat yun na nga, nagbalik tanaw tayo noong nineteen forty-one, Kapaskuhan din. Sana nga po, wag mangyari. No, Kapaskuhan din ng nineteen forty-one, December seven, nung binomba ang Pearl Harbor, kinabukasan, ang Pilipinas naman ang pinaliparan sa ano, ng mga eroplano ng mga Punjab, ng mga Hapon, no? Pero ngayon kaibigan na natin sila, no? Ganyan talaga ang buhay, eh. No permanent uh, enemies and friends. Uh, mag-ano ho tayo dyan, no? Ngayon, kung nakipagkaibigan na sa atin, ibigay ho natin ng buong puso ang ating pakikipagkaibigan. So, hanggang sa muli, mga minamahal nating taga-subaybay, please don't forget to follow us, share us, and of course, subscribe us sa ating pong YouTube channel and Facebook channel, Elizalde Broadcasting. At saka po pala, nais ko pong ipaalala sa inyo na uh, subaybayan niyo po yung ating, uh, ano ba yon, Divine Wealth, no? Na kasi po, eh, may tatalakaying importante sa atin si Mister Ray Buendia. Kasi po meron siyang nakita. At kami mismo nakakita ng ibang version ng Divine Wealth. Paglabanin natin ang dalawang issue kung sino talaga ang katotohanan o guni-guni. Yan, no? Ah, abangan po natin tong darating na Huwebes. At syempre, inaabangan natin kung kailan po muling magpoprograma ang ating Teacher Talk. Na kasi po, alam nyo, si Teacher Emily, ang alam ko po ay eh, meron silang um, balak na pumunta ng Japan, mga pamilya nila eh, kasi mga ano to, well-to-do family, at saka gusto biyahe ng biyahe. Eh, wala tayong magawa kung uh, siyempre family first ang kanilang in, inaano, inaatupag. Gusto niyang i- i- isama yung kanyang mga apo na maranasan daw ang winter time sa Japan. Well, good luck sa inyo at siyempre very soon sa pagbabalik niya, marahil ay magbabalik uh, programa na po tayo sa uh, Teacher Talk with Teacher uh, Eunice Abanto, ang ating pinaka, isa sa pinakamabait na kaibigan na pinanghihinayaan ko po ang mga panahong naaksaya nung kami po ay magkasama pa sa Arellano, pero hindi kami nagkikibuan because of things na <laughs> sumabog sa paaralan na ika nga po eh nagkampi-kampihan. Pero sabi nga namin dalawa, well, in his time anyway, we have time now. Yan po, naniniwala ako at salamat sa Panginoon, nagbago pareho ang aming isip. Hanggang sa muli, mga minamahal kong taga-subaybay. Ayun na nga po, parating sasabihin ko sa inyo, I love you all. Bye-bye.